Kung Hong Kong ang hula ninyo, tama kayo. Umuwi nga pala muna kami dito sa Hong Kong para bisitahin yung mga kapatid ko. Alam ko naman kasing miss na miss na nila ako.
Charot!
Ito lang yung view na nakita ko from the window. At after mga ilang minuto ay bumaba na nga yung airplane. Fast forward at nakalabas na kami sa immigration. Hinihintay lang namin yung mga check-in luggage namin dito sa carousel. At ayan na nga at nakalabas na kami. Sinundo nga pala kami ng isa sa mga kaibigan ni Mama na si Tita Marilyn. Shout out, Tita Marilyn. <laughs>
May pa-shout out yarn.
Uwing-uwi na nga pala kami dahil gutom na gutom na rin kami ng mga oras na to. Bali mga 11 p.m. na nga nung mga oras na to. Sakto nga dahil pagkalabas namin ay available na tong bus na sasakyan namin. Mga 45 minutes nga pala yung biyahe papunta sa bahay ng kapatid namin. After mga 45 minutes, syempre nakababa na rin kami sa bus at papunta na kami doon sa bahay ng kapatid namin. Kay Naachi kami tutuloy pero malapit lang rin naman ang bahay nila Ahya dito. Hay, salamat, andito na kami sa bahay nila. Guys, ipapakilala ko nga pala sa inyo ang aking pamangkin, Meet Tofu. Nagpa-deliver nga pala kami ng McDo dahil sobrang gutom na talaga kami.
At hindi ko na i-deny, na-miss ko talaga ang McDo dito.
Ito nga pala yung mga in-order namin. May fries yan pero hindi ko na ipinakita. Tapos fresh ice lemon tea yung drinks ko. Bago nga matulog ay inabot ko na kay Achi at kay Ahya Bray yung regalo ko sa kanilang dalawa. Tapos bukas ko na ibibigay yung para kay Ahya at yung kay Sarah. Tapos ito, pumasok na ako sa kwarto nila para iabot tong mga regalo ko sa kanilang dalawa. Tapos binigay na rin sa akin ni Achi yung regalo niya para sa amin. Sorry guys, ang hirap magbukas pag isang kamay lang yung ginagamit. Tada! Actually, mas maganda siya in person kaysa sa video. Thank you so much, Achi! That's it! Bye!